Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Pinangunahan naman ni Senador Christopher Bong Go ang paghahain ho ng Senate Bill number twenty-four fourteen na nagsusulong sa kapakanan at pangailangang medikal ng mga overseas Filipino workers o O F Ws sa pamamagitan ng isinusulong na panukala magtatayo ng mga O F W ward sa bawat ospital sa ilalim ho ng Department of Health sa buong Pilipinas. Sasaklawin naman ito ng mga dependent ng O F Ws na tumutukoy mga kabrigada sa mga magulang, legal na asawa, legal na mga ampon na walang asawa, at hindi po higit labing walong taong gulang o lampas sa labing walong taong gulang, ngunit wala namang kakayahan dahil sa mental o pisikal na mga depekto. Ayon sa senador, modernong mga bayani ang mga O F Ws, kaya't nararapat lamang na gawing prioridad ang kanilang kapakanan at kalusugan.
Brigada Balita Nationwide.